Naabot na og 30 o 30 katawo ang namatay tungod sa walay hunong nga pag-ulan nga dala sa na nagsunod nga mga bagyo. Niresulta sa og mga landslides o mga aksidente kaning pagsigi o bunok sa ulan. Mabalita bahin ani si Dale Israel sa One News Cebu. pag evacuation sa likod sa Camp Otres sa Akupan Bogon kini Kinihuman ang yuta, itahili sa mga mining site pero hapon. tungod sa pagpumok sa yuta, kuman sa walay hulong nga pauwa. Sa tinog ni Fugao, sa trap ang wa na may tsura o manahulog sa pangpang dati -pang, sa National Road. Pero hapon na sab, grabe ka slide ang dalan. Luwas ang driver pero wala na masalbar at karga ni Inin yung mga sako at sa feeds. Dito sa Kalumpit, Bulacan, usa ka construction worker na palgang patay samtang nang isda sa napaha na umahan. Na slide kuno ang 37 anyos na biktima sa bangka o nakulog sa laong nga baha. sa Cavite, takimo o temporaryong nga tulay, pulit sa nahugno nga tulay sa barangay Aguagos, Crescent Martelez. Ibunda kang ulan ni ngaagi ang 10-wheeler truck nga nagkarga o scrap materials. Luwas na driver diri ini, pero kapin sa kapamilya ang hindi na makaagi tungkol sa pagkaguba sa tulay. Sa nang sa Oriental Mendoro, isugta na makaagi ang mga residente sa 100-meter tramline. Pinatungod kay Biobos na tubig sa bahar. pero taas gihapon ang mga level sa tubig sa sapa. Maulama ang tramline mao ang agianan sa mga residente sa lungsod sa Rizal kung taas ang tubig sa sapa. Ibinilo, abit manod sa panati ng Bilo, maanod sa baha ang lolo nga rider. Kasat sa loob nga bahin na ang lolo niya itong naanod ang motor. ayun na lang na inakatita niya o kipira tayo. Sa Cebu City, ipakita sa mga representante sa napantod nga urban planner niya si Architect Jun Palafox ang ilang pamaagi sa Storm Water Management o Storm Drainage Master Plan alang sa lungsod. Kung nagpakita kang Mayor Nestor Archival ang graph Eco Park na mamahimong storage system alang sa tubiguan o mamahimong sabkini maka makasulpat sa nakalapat ng na saltwater intrusion sa Cebu City. Open sa punuang mayor sa mga subyot. Dale Israel, One News, Cebu. Nakagawas na sa nasud si Bagyong Emong pero gapadayon gihapon ang pagbalik-balik sa kusog na uwan, labi na diri sa Luzon. Istoryahan na ni Nato, kuyog si Pag-asa Visayas weather forecaster, Ana Dumdum. Good evening, Ana. Unsay latest sa dagan sa atong panahon. Kay Katubang Bagyo nga naa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Maapektahan ba ta niya? Yes, ma'am. Good evening. maka nung natin update sa mga in ang uh, sa ato ang weather systems nga nagtikta hindi na lang sa ato monsoon ang nagdirect na apekta apekto dili sa ato ang nasod habagat ug tungod ni ang occidental mindoro makasinadigi hapog mga occasional rain nya dito sa Palawan aktibitang mapanganuron ang atong kalangitan nga duha mas taas tag chance sa mga pag-ulan usa na diri sa Bisaya makasinadigi kag journey forward after so weather, gawas na sa chance sa mga patak-patak ng mga pagunan. Mm. Sa hangin o sa kadagatan, ang tibok sa sayas, makasinati o hilingan ito sa kasarangan ng hangin o ang kadagatan malinawon na ito sa kasarangan. Inga na sa tubo, ang mga karagatan na ay pag at uh, punas, inig si sa sigwin tayo noibi, sa kagawiyon, o mutaob, inig alauna, disisay, sa kabuntagun, o ma. And at ang temperatura sa matosibo para umadlawa, posibleng nasa 27 to 33 degrees Celsius. Barang Adlaw, ni Salop na alas na yun. Ah, mong Salop alas na yun, may visa kagabi yun. stilang balik, alas 5.33 kapuntahan yun. O mautong tanan, kini si Ana Dumdum, ganti rin sa DOST Pagasamakan, maayong bibigyan yun salamat. Ana, usan na lang kay Mogi ni Ganahan, may bawaan sa tanan. unsa sa may weather outlook sa SONA ni PBBM, kay sa lunes na raba ni? Um, dito sa Manila, ma'am, ah, um, So far, ang ato ang bagyong si Emong Ma'am kay ni exit na siya sa tong area of responsibility and wala na kin oh, nagkahinay na po ni siya, siya. And posibleng na, na lang tayo kanang mapangadron ko lang itan ana tay mga katagkatag nga ulan dala sa habagat mambito sa tong kauluhan. Okay, so marag kuan ra, marag normal rains ra ang atong ekspekta Yes, da ma'am. Daghan king salamat nimo, happy weekend ang atong pag-asa Visayas weather forecaster, Ana Dugdong. Okay, hello sa diri ni Andy Malonzo, Herman Santos, Eleni Hunko, Raylan Centillas, Monzo Liben, Nagihapon Gatanao, Isadora Monteverde, and Vincent Garcia. Ang uban, unya na nato panagdon. Kanisa mga bay, kapadayon ang paghatag ug tabang sa Alagang Kapatid Foundation sa mga kaigsauna natong naapektahan sa mga bagyo ug baha pinakaulahi nga natabangan ang atong mga igsuon sa Barangay Burgos sa Rodriguez Rizal. Nahatagan sila og pamahaw pinaagi sa atong mobile soup kitchen. Aduna sa libreng tawag o charging nga gihatag ang PLDT og Smart. Una na nilang natabangan ang pipila ka mga komunidad sa Quezon City. Onya para sa mga ganahan sa mutabang no, di ara ang mga bank accounts nga pwede ninyo depositan o kwarta. Hmm. Pwede sa scan ang QR code nga makita ninyo sa inyong screen.